May mga pampaskong tradisyon na nanganganib na rin daw malimutan. Sa Pampanga, ang tinatawag nilang fish parol o mga parol na korteng isda o ng mga higanteng puppet at ang pagkanta ng mga Christmas carol in Latin. Nagniningning tuwing Disyembre ang siyudad ng San Fernando sa Pampanga sa kanilang taunang Giant Parol Festival. Ang kanilang mga parol, karaniwang hugis bituin, sumisimbolo sa talang gumabay sa tatlong hari patungo sa sabsaban ni Hesu Kristo. Pero alam nyo bang bukod sa parol na hugis bituin, noong 1830s sa Pampanga, ang mga parol hugis isda, mga fish lantern na kung tawagin ng mga kabalen, asan. Sa Lubenas o prosesyong ginaganap bago ang simbang bengi o simbang gabi, makikitang pumaparada ang asan. Kasabay nito ang isang parol na hugis krus at 12 parol na hugis tala na kumakatawa naman sa 12 apostol ni Jesus.
Alam na natin, ang isda ay sign ni Jesus Christ. No? At the same time, ito yung nagsisimbol ng prosperity.
Ang isa sa kilalang gumagawa ng parol na hugis isda o ng asan ang yumao na ngayong si Apong Eloy Katahan. Pero ang kabarangay ni Apong Eloy na si Mang Rene, ipinagpapatuloy ang nasimulan ni Apong Eloy. Dahil bata pa lang daw, marunong na siyang gumawa ng parol, sinubukan na rin niyang gumawa ng fish lantern.
Kung nagkita lang siguro kami ni Apong Eloy, siguro makakaingi, mararagdagan pa yung mga idea ko, ganun. Talagang balita siya eh, talagang marunong si Apong Eloy na parang nakakuha ko ng mga idea rin sa kanya, ganyan. Pero hindi kami nagkikita.
Karaniwang 7 feet ang laki ng mga asan, kaya naman 3 linggo kung ito'y buuin. Sa unang linggo, gamit ang kawayan, alambre at goma, hinuhulma muna ang pinakabalangkas o frame nito. 2 linggo naman ang kailangan para ito'y bihisan. Matyagang itinatapal ni Mang Rene at ng kanyang pamilya sa katawan ng isda ang mga papel de hapon. Panata na raw ito ng pamilya ni Mang Rene dahil dito ginawaran sila ng Talasinob Award sa kanilang pagiging tagapangalaga ng tradisyon ng paggawa ng fish lantern.
Natutupad yung mga pangarap ko sa buhay, sa paggawa ko, sa paglikha ko. Talagang minsan darating yung biyaya na hindi mo alam darating.
Sa Santa Ana, dito pa rin sa Pampanga, may tagahikayat sa mga tao na magsimbang gabi. Sa laki ng mga ito, imposibleng hindi mapapansin ang mga Majigangga o mga giant puppet.
Ito raw ang katumbas ng Gigantes Festival ng mga tiga-Angono Rizal. Tuwing December 16 hanggang December 24, makikitang nakakalat lang ang mga Majigangga at nagsisisayaw pa. Pero ang tunay na tungkulin daw ng mga ito,
Sila ang representante o simbolo ng kasalanang inaalis ng pagdating ni Kristo sa Pasko.
ang konsepto ng Majigangga hango raw sa bansang Espanya o Spain. Ang tawag sa mga ito doon, Boxinganga.
Nung nagsimula siya sa Spain bilang Mojiganga, higante yan. Nung dinala sa Mexico, naging Mojiganga, higante rin yan. So, it's a tradition of giant puppets na hindi ang Kapampangan ang nag-imbento nun, kundi inadapt lang dito.
Hanggang nakarating nga sa Pilipinas at tinawag ng Majigangga. Ang tradisyong ito na panatiling buhay ng mga tiga Santa Ana. Taon-taon, kada barangay, naglalaban-laban sa pagandahan at pagalingan sa pagsayaw. Isa sa two-time defending champion dito, ang grupo ni na MC. Karaniwang nasa 9 na talampakan ang ginagawa nilang Majigangga dahil may kataasan ito, installment ang pagbuo nito. Inuuna muna ang babang bahagi, sunod ang katawan at huli ang ulo. Sa pagbuo naman ito, nagtutulong-tulong ang grupo. Para naman gumalaw, ang tao na nasa loob ang nagmamaniobra.
Isang tao lang po yung gumagalaw at sumasayaw sa loob nito. Siya po yung nagmamanipula sa ulo, sa lahat po ng katawan siya po yung nagda-drive.
At dahil sa susunod na linggo na ang simula ng simbang gabi, ang mga Majigangga ni MC, ginagamit muna nila ngayon sa pangangaroling. Ang choir namang ito sa Our Lady of Church sa bayan ng Mabalacat, mga awiting Latin at Griego ang handog sa mga nagsisimbang gabi. Ang tawag nila rito, Pastorela.
Every Advent, nag-start na kaming magpastorela. And then yung mga iba, pagkaalam ko, selected lang ng mga pastorela songs ang kinakanta nila.
1700s pa raw nung nagsimula ang tradisyong ito, hango sa Misa de Pastores na dinala rito ng mga Kastila. Ang Kyrie o Greek version ng Lord Have Mercy at Agnus Dei o Lamb of God.
Ayon sa direktor ng Kapampangan Studies sa Holy Angel University na si Robbie Tantingco,
O parishes dito sa Pampanga, kinakanta yan tuwing simbang gabi, yung 9 na gabi. Ngayon, isa o dalawang bayan na lang dito sa Pampanga kinakanta yan. Isang patunay yon na nawawala na siya.
Tumatagos sa puso mo yung mga kanta, nafe-feel mo yung sinauna hanggang ngayon na umaano, tumatagos talaga sa puso mo yung mga kantang pangpasko, lalo na yung mga Latin.
sana ngayong Pasko at sa mga susunod pa, masasaksihan natin ilan sa mga tradisyong pamana ng ating mga ninuno. Huwag malilimutan at maipagpatuloy. Lahat bahagi ng natatangi at ipinagmamalaki nating Paskong Pilipino.